Samantala, ginawa ng triple ng Department of Agriculture o D A ang buwanang alokasyon nito para sa mga benepisyaryo ng twenty-nine peso per kilo rice program. Dito, maaari nang makabili ng hanggang tatlumpung kilo kada buwan ang mga naturang benepisyaryo bilang pagtugon sa pangangailangan sa mas abot-kayang presyo na bigas. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Maaari nang bumili ng hanggang thirty kilos ng bigas kada buwan ang mga benepisyaryo ng twenty-nine pesos per kilo rice program ayon sa Department of Agriculture. Ito ang inanunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa ginanap na trabaho at serbisyong pangkalusugan sa Bagong Pilipinas at sinabing agad na ipatutupad ang bagong polisiya sa buong bansa. Sa kanyang pahayag, hinihikayat nito ang mga benepisyaryo na samantalahin ang bagong patakaran na tumutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino sa mas abot-kayang presyo ng bigas. Mabibili ang twenty-nine pesos kada kilong bigas sa Kadiwa stores at centers kung saan ang mga benepisyaryo nito ay ang vulnerable sectors, kabilang ang senior citizens, persons with disabilities, solo parents at indigents. Samantala, ang mga bigas na ibinebenta sa programa ay nagmumula naman sa buffer stocks ng National Food Authority. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.